Ay, putik, ayaw maka... Mm. Hi, ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Alam nyo ba, marami nagtatanong sa akin, bakit daw masyado daw akong paawa effect? Anong paawa eh? Anong paawa doon? Papaawa ba ako? Porket nag-ulam lang sardinas, paawa effect na agad? Di ba pwedeng masaya lang ako kung anong kinakain ko? Kasi kaya sumasabay ako, bakit? Kasi nga, diring-diri sila sa sardinas. Sa mga nagsasabi sa akin, pag nag-abroad daw ako, mawawalan daw ako ng asawa. <laughs> Alam nyo, na mga nagko-comment na itatali ko daw yung asawa ko. Oo, itatali ko po. <laughs> Itatali ko siya while kausap ko siya para wala naman po kayong masabi. Nahiya naman po kasi ako sa inyo eh. O, di ba? While kausap ko siya, itatali ko siya, oh. Kausap ko siya as for now, oh. Nakikita nyo? O sige, itatali na natin siya kasi nakakahiya naman sa inyo. Baka kasi sabihin nyo, baka mawala yung asawa ko. Eh, di tali na lang natin siya. Using my tripod. Oh, ini-English ko na naman kayo. Oh, okay, itatali na natin siya. <laughs> Okay. Oh, nakatali na siya guys, ha. Okay. Tinali ko na siya para wala siyang kawala. Kahit malayo ako, nakatali na, ha. Oh, baka sabihin nyo na naman masyado akong O A. Oh, yan, nakatali na siya. At syempre, speaking of, nagpapaawa daw ako. Hindi ako nagpapaawa. Alam nyo, totoong ako. Oh, sige. Sa totoo lang kasi, di ko nga alam kung paano kainin ng stick. Oh. Ang ating pagkain ngayon ay stick. Hindi ko nga alam kung paano kainin. Oh. Just wait lang, diba? Nag-vlog ako, huwag kang istorbo. Nakatali ka na sa leeg ko. Kumakain ako. Hindi ko nga alam kung paano kainin nga to eh. Paano nga ba kainin ang stick? O sige, tuturuan ko kayo kung paano. Paano ba yun? Paano ba kainin tong stick na to? Paano ba yun? Alam, alam ko kasi napanood ko yun. Napanood ko kasi to kung paano kainin ang stick. Ganito ba yun? Ganito? Ganito ba yun? Hindi talaga eh. Parang ganito. Tusukin daw. Oh. Oh, kausap ko yung asawa ko, tinali ko na sa leeg, ah. Nahiya na kasi ako eh. Sabi nila kasi, nag-abroad ka, mawawalan ka ng asawa, itali mo sa leeg mo. Yan, tinali ko na. Oh, damang-damang na ba? Nakatali na ba siya? Oh. Mm. Hindi ko talaga alam kainin to. Hindi, mali eh. Ano ba kainin ng stick kasi? Totoo lang kasi, hindi pa ako nakakain ng stick. Ang alam ko lang kasi sardinas. Mm. Hindi ko alam talaga guys. Paano ba kumain ng stick? Ay, putik, ayaw maka... Mm. Mm.
Hindi ko ang pakain ng steak. Hindi ako sanay, mahirap ako. Sa kanin tayo. Pas ako. Mm. Mm. Sardinas na lang tayo. Hindi ko kayang kain ng steak. Hindi ko alam. Nabubulunan ako. Mm. Siyempre, sardinas. Pagkain ng mahirap. O sabi niyo naman, power effect ako. Ha? May, may ano na ako, steak ha? O, hindi ko alam kainin yan eh. Sa karninas lang talaga ako masaya eh. Ano magagawa natin? Hmm. Susubukan ko na yung aking asawa. Baka mawala siya eh. Oh, kain na. Baka mawala siya eh. Kain na. Kain na, babe. Oh. Kain nga nga! Ba baka mawa baka wala mawalan ako ng asawa eh. Sabi nila kasi pag nag-abroad, mawawalan daw ako ng asawa. Oh. Kain. Ayaw mo kumain, bahala ka. O sa steak ka. So may steak? Kasi may nag-comment kasi sa akin. Sa totoo lang kasi, lagi daw ako nagpapaawa effect. Sa totoo lang po, hindi po ako nagpapaawa. Masaya lang po ako sa pagsishare kung ano yung buhay ko. Mm. Kung ano yung buhay ko before. Hindi po ako nagmamakaawa or nagpapaawa effect para bigyan niyo ako ng ano, ganito. No. Meron po akong paa, meron rin po akong sariling diskarte, at higit sa lahat, may trabaho ako. Kaya walang rason para magpaawa effect ako. Hmm. Masaya lang po ako sa aking pagbablog na kumakain sa sardinas. Mm. Mm. Sa mga nagsasabi rin sa akin na itatali ko daw yung asawa ko. Yan na po, ginawa ko na po. Ah. Nakatali na po siya sa leeg ko para hindi na po siya mawala. Mm. Steak. Oh, may steak ako. Alam, nagpapawa naman ako. Mm. Nasa sardinas pa rin ako. Mm. Mm. Sabi nila, masyado na daw akong Upload ng upload. Bakit daw ako nang upload ng upload? Alam niyo before, eighty-six dollars lang. In three days, kumita ako ng three dollars. Ito lang ginagawa ko. Tignan nyo, eighty-nine? Ito lang yung ginagawa ko. Di ba? Tapos sabi nyo pa, nag, nag, nagpapaawa effect ako. Bakit ako magpapaawa? Hmm. Una sa lahat, wala ako dapat ipaawa. Bakit? Kasi nga, kaming mga mahihirap, masaya na kami kung anong mayroon kami. At hindi ko kailangan magpaawa. Okay? Mm. Kain tayo. Sardinas lang malakas. Mm. Kanin pa nga. May sardinas pa ako dito. Mm. Mm. Ako bilang O F W, hindi mahalaga sa akin kung ano yung kinakain ko. As long as malakas yung pangangatawan ko at malakas yung katawan ng mga pamilya ko, masaya na ako doon. Hindi ko kailangan ng magpaawa, kailangan ko daw kumain ng steak. No, hindi yan required. Mm. Mm. Mm-hmm. Napapa, napapa-extra rice ako sa ano ah, sardinas ah. Sardinas lang, grabe. Yung, yung steak di ko pa naubos, pero sardinas ubos na. Mm, tiyan mo yung asawa ko, oh. Mm, takam na takam. Mm, nga nga. Oh, para di siya makawala. Tinali ko na siya para di siya makawala. Mm. Mm-hmm. Grabe. Ang sarap ng sardinas. Mm-hmm. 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 Grabe. Sardinas. Mm. Steak. Sardinas pa rin ako. Sardinas pa rin tayo. Mm-hmm. Mm-hmm.